Magandang araw sa iyo. Narito na naman tayo para sama-samang himayin ang mga mahalagang kaalaman. Ang pag-uusapan natin ngayon ay base sa mga ideya mula sa aklat na Breaking the Growth Barrier. Ito'y sinulat ni Chris R. Villasis. Ang focus ng aklat, isang karaniwang problema. Bakit minsan parang may pader? Yung paglago sa organisasyon man, simbahan, o kahit personal, parang biglang hihinto. Ang layunin ni Villasis na base sa kanyang wow, 25 taong karanasan bilang missionary pastor dito sa Pilipinas ay magbigay ng gabay para malampasan itong hadlang, lalo na sa tinatawag niyang seedling stage, yung parang critical na simula. So ang misyon natin ngayon na para talaga sa iyo, sisirin natin ang mga pangunahing aral, paano nga ba raw makaiwas sa stagnation, paano magkaroon ng pangmatagalang epekto. Hindi lang to tungkol sa, alam mo nang, paglaki ng bilang, mas tungkol daw sa pagpapalalim ng ugat, pagpapatibay ng pundasyon. Sige, umpisahan na natin tong himayin. Para sa iyo na marahil nararanasan din to sa sarili mong larangan, bakit nga ba merong ganitong growth barrier? Ano raw yung mga ugat nito?
Magandang tanong yan. Kasi madalas, hindi natin napapansin yung mga dahilan. Ayon sa aklat, may ilang karaniwang ugat kung bakit yung mga punla o bagong simula ay hindi lumalago, nalalanta kumbaga. Una, at ito parang isa sa pinakamalaki, ay yung pag-asa sa tagalabas na pamumuno at pondo, yung imported leadership and dependency. Binanggit dito yung classic na three self principle. Siguro narinig mo na to, nina Venn, Anderson at Allen. Para maging matatag, kailangan daw self-governing, sariling pamamahala, self-supporting, self-supporting, sariling pagtustos, at self-propagating, sariling pagpapalaganap.
Ah, oo. Tama. Teka, parang ang hirap niyan i-balance, no? Kasi sa simula, madalas, kailangan talaga ng tulong galing sa labas. Paano malalaman kung dependency na to? Hindi na simpleng tulong lang.
Magandang punto yan. Kinikilala naman, <laughs> oo, baka kailanganin ng tulong sa umpisa. Ang kaibahan daw ay yung sistema ba? Nakadisenyo ba to para sa pangmatagalang pag-asa sa labas? O may malinaw bang plano? May intensyon ba na palakasin yung lokal na kakayahan para sa kalaunan sila na? Sila na ang mamahala, susuporta, magpapalaganap. Kasi kapag yung kontrol sa pera, sa mensahe, sa diskarte, palaging nasa labas, ayon, doon daw nagkakaroon ng problema sa pag-mature. Pangalawa, eto rin, madalas to, Pagsukat na walang pagtingin sa kalooban, metrics without maturity. Madalas, focus tayo sa numero, abi ba? Ilan dumalo, ilan ang bago. Pero may binanggit siyang pag-aaral, kilala to sa Willow Creek, yung Reveal Study. Ang nakagulat nilang nalaman, yung mga pinaka-aktibo sa programs nila, hindi pala sila yung automatic na pinaka-spiritually mature.
Oh. Talaga? Wow!
Oo, naging eye-opener yun na ang activity ay hindi katumbas ng maturity. Ang hamon daw, lumalim mula sa pagiging tagadalo, attendance, tungo sa pagiging tunay na alagad, disipulo, apprenticeship.
Ah, so hindi pala sapat na busy lang. Kailangan pala tingnan kung nagbabago ba talaga sa loob?
Eksakto, yun yun. Pangatlo, masyadong maagang pagbuo ng mabibigat na sistema, premature structure. Yung tipong kakasimula pa lang pero ang dami ng patakaran, ang daming committee, proseso, parang ang bigat agad. Imbes na makatulong, baka masakal nito yung flexibility, yung kakayahang umangkop, baka mapatay yung sigla. Sabi nga ni Roland Allen, minsan daw yung labis na organisasyon, yung control, yun mismo ang nagiging hadlang sa tapang, sa pag-take ng risk na kailangan sa simula.
Nako, parang na-experience ko na yan sa ibang project. Ang ganda ng intention, no? Maging organized agad. Pero biglang ang hirap ng kumilos. Ang daming bureaucracy. Ganun ba yung point dito?
Oo, ganyan-ganyan, sakto. At pang-apat, yung pagiging hindi handa sa pagsubok, suffering unprepared. Kung ang paghubog, laging nakafocus lang sa kaginhawaan, sa feel-good lang, ano mangyayari pag dumating yung tunay na hirap? Yung pressure, persecution minsan, madaling bumigay. Pero kung yung discipleship hinubog para maging handa sa pagpasan ng krus, cross-bearing, kumbaga kung kinikilala na ang hirap, parte talaga yan ng biyahe, mas nagiging matatag, matibay, resilient. Yun yung term, di ba? Resilience.
Okay. Malinaw yung mga karaniwang hadlang na yan. Kung iyan ang mga problema, dito na siguro papasok yung sinasabi mong pinaka-ideya ng aklat. Ano yung pangunahing argumento o solusyon na binibigay ni Villasis?
Dito talaga umiikot yung aklat. At ito yung insight na baka medyo kontra-agos sa kultura natin ngayon na mahilig sa mabilis, sa malaki agad. Ang pinaka-argumento niya, ang tunay, malalim at pangmatagalang paglago hindi raw nakukuha sa mababaw na estratehiya lang o sa magagarbong programa o sa pagpapalaki lang ng institution muna. Nagmumula daw ito sa isang bagay na mas malalim at marahil mas mabagal sa simula, yung intentional na paghubog ng mga disipulong may malalim na ugat.
Ito ay tungkol sa tatlong key things. Una, formation. Hindi lang information, kundi paghubog ng buong pagkatao. Karakter, gawi. Nakaugat sa salita, sa panalangin. Pangalawa, reproducibility. Yung kakayahan ng bawat nahubog na disipulo na maipasa rin ito sa iba. Ituro sa iba. Sa paraang simple, natural. Hindi na kailangan laging nakadepende sa eksperto o sa central na programa. Pangatlo, local ownership. Yung pag-usbong ng pamumuno, ng pagmamay-ari mula mismo sa kanila.
Bago lawak. Formation, reproducibility, local ownership. Parang simpleng pakinggan pero mukhang malaking pagbabago sa mindset ang kailangan dyan, no? May mga pinanghahawakan ba itong batayan sa Biblia o sa kasaysayan?
Oo, at dito mo makikita, hindi to bagong ideya. Sa Biblia pa lang, napakalinaw. Una, yung dakilang utos ni Jesus, Mateo 28, hindi lang gumawa ng mananampalataya, kundi gumawa ng mga disipulo. Tapos may emphasis pa na tinuturuang sumunod sa lahat ng inutos ko. So, obedience-based discipleship talaga. Tapos yung kay Pablo, 2 Timoteo 2:2, yung tinatawag na fourth generation vision. Yung narinig mo sa akin, Gen 1, ipagkatiwala mo sa mga tapat, Gen 2,
Ah, oo, yung ipasa.
na may kakayahang magturo naman sa iba, Gen 3, na sila naman magtuturo pa rin sa iba, Gen 4. Malinaw yung DNA, yung pattern ng pagpaparami.
So, hindi lang basta utos na mag-share. May pattern talaga. Pagpasa ng kaalaman at buhay mula sa isa papunta sa susunod.
Tama. At ang pundasyon niyan, kasulatan at panalangin. 2 Timothy Awit 1, basic. Tapos yung practical na itsura, pamumuhay na magkakasama. Shared life, tulad ng unang simbahan sa Gawa 2. Pag-aaral, fellowship, pagkain, panalangin. Buhay talaga, hindi lang event. Mahalaga rin yung concept ng equipping the saints, Epeso 4. Paghanda sa mga mananampalataya para sa gawain. Hindi lang sila audience forever. At syempre, yung paghubog sa pamamagitan ng pagsubok. Santiago 1:1 Pedro, kasama yan. Binabanggit din na kahit yung pagdaing, yung lament, lehitimong bahagi yan ng katapatan sa harap ng Diyos pag mahirap. Nakakapagpatibay din.
Bukod sa Biblia, may mga grupo ba sa kasaysayan na parang naging halimbawa nitong prinsipyong to? Yung lalim bago lawak.
Meron, meron. Binabanggit sa aklat ang ilan. Halimbawa, yung mga Moravians, 18th century. Nagsimula sila sa maliit na community sa Germany, Herrnhut. Dumanas ng matinding spiritual renewal. Ang resulta? Grabe, 100 years na walang patid na prayer chain, 24/7.
100 years? Talaga?
Oo, at isa sa pinakamasigasig na missionary movements sa kasaysayan. Ang nakakamangha sa kanila, hindi sila malaking institusyon. Pero ang laki ng impact. Bakit? Dahil sa lalim ng espiritualidad nila, yung shared life at yung determination na mag-send out. Nariyan din yung mga Methodists, kay John Wesley. Ang sekreto raw ng mabilis nilang paglago noon, hindi lang yung pangangaral ni Wesley, kundi yung structured nilang maliliit na grupo, yung class meetings at bands. Dito nagkakaroon ng lingguhang accountability, confession, pag-aaral, suportahan. Dito nahuhubog yung mga ordinaryong tao para maging seryosong disipulo. Sila mismo ang nagpalaganap. Hindi lang sila na-entertain, kumbaga, na-transform sila. At mas modernong example, yung mga Korean Cell Church movements. Pinakita nila kung paano yung network ng maraming maliliit, madaling gayahin, reproducible, at lokal na pinamumunuan na grupo pwedeng magdulot ng exponential growth. Habang napapananatili pa rin yung malalim na relasyon at pag-aalaga, pastoral care sa loob ng bawat cell.
Grabe, parang may umuulit na pattern sa kasaysayan, ano? Paghubog sa lalim, formation. Tapos, simpleng estruktura na madaling gayahin, reproducible structure. Tapos pamumuno na galing sa mismong community, local leadership. Mukhang ito nga yung formula na mas epektibo para sa pangmatagalang impact kaysa yung top-down control o pag-asa lang sa isang superstar leader.
Tama ka dyan. At dito na tayo babalik sa konsepto ng seedling stage. Ito yung critical na panahon sa simula, kung saan kailangan mo nang mapatibay yung mga ugat na to, yung formation, yung DNA ng reproducibility, yung simula ng local leadership. Bago pa ito, alam mo yon, tumigas, ma-institutionalize sa isang komplikadong sistema.
Okay, so kung yan ang diagnosis at yan yung parang overarching principle ng lalim bago lawak, nagbigay ba si Villasis ng parang first aid kit o practical na gabay para dito sa seedling stage, mga konkretong hakbang na pwedeng gawin, lalo na para sa'yo na nagsisimula pa lang ng isang bagay o gustong i-revitalize ang isang grupo?
Oo, at ito yung nagustuhan ko sa aklat eh. Nagbibigay siya ng mga practical tools, mga pamamaraan. Narito yung ilan. Rooted in the Word, pag-ugat sa salita. Simple lang daw dapat magmungkahi ng basic plan, like first 90 days Bible engagement plan. Hindi kailangan komplikado. Basta matulungan yung mga tao magkaroon ng daily habit, pagbabasa ng Biblia, pananalangin.
Resilience in trials, katatagan sa pagsubok. Huwag iwasan yung usapan tungkol sa hirap. Ituro yung practice ng lament, yung tapat na pagdaing sa Diyos, magkaroon ng practical na paghahanda para sa posibleng pressure, persecution, tanggapin na okay lang maging mahina, magtulungan, mag-practice ng community care. Life patterns, paghubog sa araw-araw na buhay. Ito yung malaki ang sakop. Ang discipleship daw hindi lang pang Sunday. Kailangan may gabay sa practical na bagay, paano mag-resolve ng conflict sa pamilya, paano mag-budget, paano maging hospitable, paano tignan ang trabaho bilang pagsamba. Yung integration ng faith sa buong buhay.
Yung life patterns, parang ang laki nga ng sakop niya na. Hindi lang basta spiritual disciplines, kundi buong pamumuhay na.
Oo, kasi ang goal, transformation ng buong tao. Tapos meron ding fellowship that multiplies, samahang nagpaparami. Magsimula ng maliliit na grupo, tinatawag niyang micro-fellowships, baka 3 to 5 tao lang. Ang susi dito yung malinaw na kasunduan, covenant, sama-samang pag-aaral ng salita, panalangin, accountability kamustahan, pagsisiyasatan at misyon. May konkretong ginagawa para sa iba. Dapat simple ang format. Yung namumuno, galing na rin sa grupo. Facilitator lang, hindi expert. Multiplication DNA, pagtatanim ng kultura ng pagpaparami. Mula pa lang sa umpisa, itrain na raw ang bawat bagong mananampalataya na 1. Ibahagi ang kwento nila, testimony. 2. Manguna sa simpleng Bible Discovery Study. 3. Mag-mentor ng iba. Binanggit niya yung 3-3-3 rhythm as example. 3 taon na pinapanalangin mo araw-araw para maligtas, 3 invitations kada linggo para makarinig ng gospel, at 3 taon na tinuturuan mo, ina-apprentice mo. Nakaugat to dun sa 2 Tim 2.2, Leadership from the ground up, pamumuno mula sa ibaba. Imbes na umasa sa imported leader, mag-focus sa pag-identify at pag-train ng mga potential na leader mula mismo sa loob. Gumamit ng stages: helper, facilitator, trainer. Mas tinitingnan ng karakter, katapatan, kakayahang mag-facilitate, hindi yung karisma o credentials agad. Nabanggit din niya yung pagkakaroon ng mga simpleng tools tulad ng Seedling Readiness Checklist para malaman kung ready na ba for the next step, Disciple Maker's Toolkit, mga simpleng gabay, at Seedling Health Dashboard, hindi lang numbers, kundi health indicators.
Ang ganda nung emphasis sa paghubog ng leader mula sa ibaba. Ito yung sinasabi mong indigenous leadership, no? Para mabawasan yung dependency. So, para sa iyo na nakikinig, kahit hindi ka nasa church setting, isipin mo, sa team mo ba sa trabaho o kahit sa pamilya mo, napapalakas mo ba yung mga kasama mo para sila mismo ang mamuno sa kanilang mga area? O lahat ba? Parang nakasentro pa rin sa'yo.
Mahalaga pala yung pag-empower mula sa loob. Isa pang napaka-importanteng punto na nabanggit mo kanina ay yung pagbabago sa paraan ng pagsukat ng tagumpay. Kung hindi lang numero ang titingnan, ano dapat sukatin at paano?
Ito yung isa sa mga challenging pero crucial na bahagi. Imimumungkahi ng aklat yung paggamit ng tinatawag na maturity dashboard. Imbes na attendance at budget lang, may apat na pangunahing indicators ito ng tunay na paglago sa kalooban, yung maturity ng isang tao o grupo. Una, abiding, pananatili kay Kristo. May ebidensya ba ng personal, regular na ugnayan sa Diyos, pagbasa ng salita, panalangin? Nakikita ba yung bunga ng Espiritu, pagsisisi, kagalakan? Dua, belonging, pagiging kabilang sa komunidad. Paano sila makitungo sa isa't isa? May pagpapatawad ba? Pag-aayos ng hidwaan? Mapagpatuloy ba sila? May konkretong pagmamalasakit, pag-aalaga sa mga nangangailangan sa grupo? Tres, becoming, pagiging ganap tulad ni Kristo. Ano mga character traits ni Kristo ang nahuhubog na napapansin din ng iba? Gaano sila katatag, resilient kapag may pressure o pagsubok? Tumutugma ba sinasabi sa ginagawa? 4. Blessing, pagiging pagpapala sa iba. Natural ba silang nakakapag-share ng faith nila? May intentional ba silang tinuturuan o minomentor? Mga apprentices? Nakakapag-initiate ba sila ng bagong gawain o grupo para maabot ang iba?
Wow, ang layo niyan sa simpleng attendance chart o financial report, no? Mas holistic, mas nakatutok talaga sa transformation. Pero mukhang mas mahirap itong sukatin.
Mas nangangailangan ng obserbasyon, oo. At pakikipag-usap. Kaya, ang sinasabi, kailangan ng kombinasyon ng mga kwento, qualitative data, ano ba talagang nangyayari sa buhay ng mga tao, at mga simpleng bilang na may kinalaman sa apat na B's na yan, quantitative data. Ilan ang regular nagbabasa, ilan may mentor. Ang punto ay, ito'y nagtatanong sa atin ng mahalagang katanungan. Ano ba talaga ang pinapahalagahan natin? Ano ang sukat natin ng tunay na tagumpay? Kasi kung ano yung sinusukat mo, yun ang didiktahan ng effort mo.
Tama. May mga paalala o baya-baya ba, guardrails kumbaga, na binigay din ng aklat. Baka kasi sa sobrang focus sa reproducibility, sa small groups, eh makalimutan naman yung ibang mahalagang bagay, tulad ng tamang turo, theology.
Oo, very important yan. Nagbibigay din ng babala ang aklat at sinusuportahan to ng sinasabi ng ibang mga scholar. Kahit daw napakahalaga ng multiplication, ng pag-empower sa lay people, hindi dapat isakripisyo ang matibay na pundasyon ng teolohiya, ang malalim na pastoral care, pag-aalaga sa kaluluwa, at ang tamang doktrina.
Kailangan daw ng balanse. May sinabi si Jerry Truesdale na quote dito, "Move fast enough to obey God's commands, slow enough to form disciples properly." Huwag daw ipagpalit ang lalim para lang sa bilis o laki. Kailangan ng wisdom para mahanap yung tamang rhythm. Sapat na bilis para sumunod, sapat na bagal para mahubog ng tama.
Move fast enough to obey, slow enough to form. Ganda niyan. Magandang paalala. So, kung lalagumin natin lahat na napag-usapan natin mula sa aklat na to, ano yung pinakamahalagang aral? Takeaway na maiiwan sa atin? Lalo na para sa iyo na nakikinig.
Para sa akin, ang pinakabuod ay ito. Ang pangmatagalan, tunay at makabuluhang paglago. Sa ministeryo man, sa negosyo, personal na buhay, anumang adikain. Hindi ito aksidente o bunga lang ng magandang programa. Ito ay resulta ng intensyonal na pagtatanim ng malalim na ugat. Ito ay tungkol sa pagbibigay halaga sa formation, paghubog ng tao, kaysa sa performance lang. Sa pagdevelop ng reproducibility, kakayahang maipasa sa iba, at sa tunay na local empowerment, pagbibigay kapangyarihan sa mga tao sa ground. Kailangan nating lampasan yung pagkahumaling sa mga panlabas na sukat lang, laki, bilis, dami. At simulan ding sukatin at pahalagahan yung mga bagay na hindi agad nakikita, pero siyang nagpapatibay. Yung lalim ng kalooban, yung katatagan sa pagsubok, yung kakayahang magbunga na nagtatagal.
At itong mga prinsipyong to, lalim bago lawak, formation over performance, resilience, measuring what truly matters, empowerment from within, hindi lang to pangsimbahan, no? Parang applicable to sa maraming aspeto.
Talagang applicable. Isipin mo sa pagpapalaki ng pamilya, sa pagbuo ng team sa opisina, sa pagdevelop ng community project. Ang prinsipyo, pareho. Patibayin mo muna ang pundasyon, yung core values, yung kakayahan ng bawat miyembro, bago ka mag-expand o magdagdag ng maraming komplikasyon. Mas matibay ang building na may malalim na pundasyon, di ba? Kesa sa mataas nga pero mahina naman ang ilalim.
Napakagandang punto para tapusin ang ating usapan. At para sa iyo na sumama sa amin sa paghimay na ito, iiwan namin sa iyo ang isang bagay na maaaring pag-isipan. Pag-isipan mo ito. Sa iyong mga kasalukuyang gawain, proyekto o adikain. Ngayon, personal man yan, panggrupo, pangkomunidad, saan ka mas nakatutok? Sa mabilis na paglaki sa labas, sa mga nakikitang resulta agad, o sa pagpapalalim ng mga ugat sa loob, sa paghubog ng sarili mo o ng mga kasama mo, sa pagpapatibay ng pundasyon? Ano ang isang maliit, konkretong hakbang na maaari mong gawin simula ngayon para mas bigyang diin ang paghubog at pagpapatibay bago ang pagpapakitang gilas o pagpapalaki? Hanggang sa susunod nating pagsisid sa karunungan dito sa The Deep Dive.